Hi mga Jai! For today's video mga Jai, makita nyo dito naglilinis ako mga Jai. Ngayon mga Jai, ngayon pa lang sasabihin ko sa inyo, grabe talaga ang daming dumi. Kasi nga, hindi siya masyadong na tataob pag naglinis ako. Kasi syempre, kung ano lang yung, hindi ko masyadong inuusog. Bagay, inaano ko lang, dukot-dukot ko lang, syempre. Kasi lagi ako nagmamadali. Gawa ng, syempre meron pa akong binabantayan ng mga bata. So ngayon, nagkaroon ako ng time. Ayan, sinipag ako. Pinapagpag ko yan. Inano ko yung mga upuan, inusog ko, binaliktad ko, winalisan ko din yung ilalim. Yan, tignan nyo mga Jai. Sinipag talaga ako dyan. Pero yung likod ko ang sakit na. Aray ko, anak. So yun. Ayan, bagal naman ni Inday magwalis. Pero sa tingin ko, nagmamadali na ako dyan. <laughs> Charot. Ayan mga Jai. Ang sakit ng likod ko dyan pagkatapos yun magwalis, ay grabe. O yan, pinaglilipat ko na yung mga ibang mga gamit. Ilipat ko na dyan. Kasi nga, doon na naman ako sa kabila magwalis para ma... Meron pa kasi isang upuan na yun, hinila ko, tignan nyo. Dalawa kasi yung upuan nandiyan, hindi lang kita sa video kasi nga walang maghawak ng video, day. O, nilapag ko lang yan dun sa taas, yung pinakama... Meron kasi dito banda sa pinaglagyan ko ng phone. Meron kasi yung mga, yung mga una na malalaki, dyan ko nilapag. Pinatong ko lang yung phone ko para makakuha ko ng video habang nagwawalis. So, kaya may video akong i-edit today. Pero itong video na to, mga three days na siguro to kasi tinamad lang ako mag-edit. Ngayon lang ako nagkaroon ng time. So, yan, dumaan si Father. So, mga Jai, mahaba talaga to mga Jai. Pero sige lang. Di ko lang masyadong na fast, ano siya, forward kasi nga ano. Yan na lang. Gusto nyo panoorin lahat-lahat ng mga pinagagawa ko dito sa bahay. Uh, kaway-kaway pa ako sa inyo dyan. Sa lahat ng manonood dito, mag-comment kayo sa nakarating ating video. Yung mga Jai, tutupin ko muna yung mga ano, kasi ngayong kurtina ayusin ko. Para medyo naman maliwanag at makalabas yung ibang alikabok. Grabe talagang alikabok mga Jai, sobrang dami. Siguro almost one year. Mm-mm, kasi syempre ako lang naman naglinis. Meron din naglilinis before, kaso lang hindi nga masyadong in inaano rin, inuusog. Iba talaga yung ikaw naglilinis ng bahay mo, no? Kasi isog-usog mo yung mga gamit mo. At i, pwede mong, ayan, oh, kinuha ko na. Grabe, sobrang pawis na ako dyan mga Jai. Oh, tingnan nyo. Oh, nakita nyo? Ganyan kadami ang alikabok.
Sobrang daming alikabok. Huwag lang kayong mainip. Ayan. <laughs> Pasayaw-sayaw pa ako dyan. Nakuha ko pang sumayaw ah. Ayan. Ang haba talaga dito mga Jai. Sobrang haba ng mga video na to. Ayan mga Jai, bumalik na ako at dinaspan ko na. Ayan. So yung mga anak ko, para hindi sila manggulo sa akin na habang naglilinis ako, nilak ko sila dun sa kabila. Kasi di ba dalawa yung sala namin. Ay doon ko siya sa kabila nilagay. Ayan. Yan, binabilisan mo na Inday. At kami ay nanonood ay napagod na rin. Ah, charot. Nakakapagod talaga maglinis mga langga, no? Pag malaki, okay lang pag isang ganyan, isang way lang. Eh, ito, nagmamap na ako. Yung panglinis ko mga dyan, maganda siya. Kasi ang bilis makatanggal ng dumi. At saka makintab din yung tiles. Yun. Kagandahan sa tiles na yan, ang ganda niya linisan na. Ang tagal-tagal na yung tiles na yun, pero makintab pa rin siya. Hindi katulad yung tiles na ibang tiles na nababakbak, na natuklap. Yan, hindi. Magandang klase yung tiles. Makintab talaga siya. Kaso lang ang paglilinis lang problema. Wala gaanong naglilinis. Kasi nga, an-, syempre yung alaga ko, tatlo pa naman. Tapos everyday ka maglinis niyan, ay nako. Wala na akong time mga Zay. Ni isa-isa ko sa lahat ng lagyan ko ng ano, natapos ko na mag-mop, binabalik ko na yung mga upuan para hindi gaano makalat. Yung isang malaki na yan, yung iya, maliit pa yan. Pero pa is dalawa kasi yan eh. Ayan, i-mop mo na. No, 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 no!
Natin mo mga Zay, pinakita ko sa inyo. Kasi dyan sa kabila, magmap pa rin ako at magwalis. Hindi pa ako tapos dyan. Pero grabe ang pawis ko, no. Talo pa nag-gym sa akin dyan. So, ibalik ko na yung malaki. Ay, grabe ang bigat pala ni mga Zay. Kasi yung mga ibang alikabok dyan nagagaling sa ano, sa ano ba? Yan, o, sa ilalim. Diyan ko yan ay ano, winalis. Okay. Ginoo ko, ang anak ko nagpapasaway mga Zay. Oh, ang bigat pala niyan. <laughs> Naiwanan ko pa yung cellphone ko. Ay, Diyos ko. Ganito pala mag voice over, no? Mm. Ang tagal-tagal matapos yung video pag mahaba. Oh, ala, takbo, day. Dito na naman ako sa kabila. Ay. Mm. Pasensya na kayo pag merong maingay kasi yung anak ko naglalaro kasi. Ang dami pang ano, no, alikabok. Agkay, nalaglag na. Di ba nagpasaway talaga ang anak ko mga Zay.
Ay, Diyos ko Lord. Masakit ng hawak ko dyan mga jay. Grabe, ang tagal naman natapos nito. Maganda pala gumawa ng video, maigsi lang. O, ayan na. Bumalik na si Inday. Talagang mainip kayo niya manood kasi ang haba ng video na ito. So, hanggang dito lang mga jay. Salamat sa inyong panonood.